Yan guys, nagtatali po si Papa ng bakal. Gagawin po itong biga. Lalagay dun ah. Tapos po naman, kami po ay nagpuputol itong tie wire.
Puntahan mo muna kay Dustin! Ano yung tuloy
Yan guys, at nagpuputol po si Papa ng bakal. Yeah. Hala, oh, Dustin na mo.
Hindi ba?
Oh.
Ano na?
Yan guys, at si Papa po ay nagkikiwit na ng bakal.
Ah, ah.
Yan guys, sama pong nagtatrabaho. Kayo, napakalakas po ng ulan. Bagyo-bagyo po. Ah, sobrang lakas po talaga ng ulan dito. Para po dito ay signal number two na. Lamig! Yan guys, dahil po sobrang lakas ng ulan ay uh, tubig-tubig na po dito sa may amin. O, pati po dito sa gilid.
Tigwalo yun. O ito kay walo na. Yung walo itong pwede ay
Yan guys, ito, ayan talong po may mga bunga pa. Oh.
Isla naman.
Yan, oh. May mga bunga na, na po yung aming talong na tanim. Yan po yung naalala po ninyo yung aking pong binili. Yan. Binili ko po yan. Sampung piraso nun. Tapos po ito ating pong mga sitaw. Uwa, umabot na po dito sa ating rambutan ah. Ang gapang niya. Oh, madami pa pong maliliit. Tapos may mga mahaba na po. Guys, tayo po ay nakapayong. Uh, dahil po maulan. Tapos po, uh, ito po ay danaw na. Iya! Iya! Uh, uh. Abay, haba na ng binhiin ni Papang Buna. Sobrang lakas po ng ulan. Tapos po ay uha. Yung palayanan po ay uha. Napakatubig. Wala na lang po umapaw. Uha. Sobrang lakas po talaga ng ulan dito. Matubig ang palayanan.
Yan guys, at nakapayong na si Papa ng plastic. <laughs> Tara, may payong na si Papa. <laughs> Lalagay po na ano. Lalagay yung bakal. Bakal-bakal.
Ah, maulan.
Maulan din! Yan, yan guys, at kami pinapaisip din ni Tita Adyaw. At kala namin ilalagay lang po dun sa loob ng bahay. Yung pala po, kakabit na din pala. Yan guys, at wala talagang pipigil sa bagyo, sa pagtatrabaho, si Papa. <laughs> Tuloy pa rin po ang paggawa ng bahay.
Baka mo akong tigit mo lang.
Yan guys, at umakit na po si Papa. Oho ah.
Mga hindi mo na. Sasabihin ako. May hindi ko lang ako. Ako ito?
At pinitas na po pala ni Mama yung sitaw, oho ah. <laughs> Tinatawag si Tita Adyaw at Papa in.
Ate, ka!
Yan na si Tita Adyaw. Huh? Saan punta yung ayun?
Anak, ang dalhin mo sa atin.
Di ba yan ang nagukay ng gabi, hindi yata natulog yan.
Hinukay mo na din?
<laughs> Yan, naglalagay po si Papa ng tie wire dun sa bakal.
Ate, ikaw naghukay? Ang saging? Ah, ito.
Yan at si Mama po, sinusundot po yung kung sa yung bakal dun at inaayos po. Guys, maulan! <laughs> Tamang video lang po muna. Wala po ngayong magawa. <laughs>
Ito.
Yan at si Dempoy nagpapaulan na. Grabe po kalamig pa man din. Ay! Lamig!
O, shout out po sa gawa ng hollow block.
Sobrang tibay!
Hollow block ay naka ito ay ano ay? Gato.
<laughs> Hindi kala kay matibay. Sobrang tibay nga!
Hollow block. Hindi ayusin.
Hindi ako. Okay, kumayo. Tumigil tuloy. Yan, sige. Galing. <laughs>
Ngilit ka na eh.
Alang! Ngimit na nga si Dayan. Iyo, lakas ng dalawa. Wey! <laughs> Sila po naghahakot. Oh. Tamang video lang po ako at ang pumabasa ang aking cellphone yan. Yan, at nilulusot po nila dito sa may bintana. Oops. <laughs> It's, it's.
Hindi pa. Masaan pa muna ako.
Yan, at si Dayan ay nakikiakyat-akyat na rin.
May mama. Dahil naman may ginawa niya.
Dayan, iki umayos.
Oh, pangatong!
Ako daw.
Iyo, lakas ni Dayan. Iyo.
Oh, nakakatakot.
<laughs>
Okay na yan.
Baliin mo yung yung
Ang dami.
Down. Up.
Oh, yung labi mo, pangataman.
Oh, hindi ako mag-video. At at katitingin kay Dayan.
Ay, ilabas mo. Yan, dahil mo. Yan mula sa baba, dito. Sa baba.
Ayusin mo eh. Baka hindi mo hulog, hindi makakita, hindi ka makakita sa stage.
Huwag mo muna hawakan. Yung malakas na pa, rin tungtungan.
Ang puso ko'y nagdurugo.
Hawak ko ito ng oh, wait lang.
Galing! Ganda na ating payong yan, guys. Ganun po yung gawa namin sa payong. Yan.
Ano ko kanina?
<laughs> Oh my God.
Nababasa nga yun eh. Kaya na ano.
Nababasa, guys. Ay! Nahuhulog na yung payong. Si Dayan po nagbibideo din. Ay! Umayos-ayos ka, Dayan. <laughs> Yeah. Waterproof yung kanilang cellphone.
Ano? Ano, Dayan? Anong, anong ginagawa ng Tito Bobby? Tatali na. Tatali na ano?
Style. <laughs>
At tire wire. Oo, ay ano yun ah.
Yeah. Bakit maulan? Bagyo-bagyo. Guys, lalo pa pong inilakas ang ating ulan. Lalo pong lumakas. So, si Papa.
Talangka! Tayo mo nga! Wala ka!
<laughs> Lalo pong lumakas ang ulan. O, si Papa, oh.
Ay!
Todo trabaho pa rin po nun, ah.
Kumain!
Kunin mo yung ano, ah, yung kanang ng lumpot ni Papa dun, ah.
Oh! Adi ka na!
Lalap kayo ng mga...
Kunin natin yung lumpot dun, ah.
Kasama ko si Dayan. Ayaw na Dayan.
O, sa inyo dyan sa una. Ba, baka maano.
Di.
Ha? Baka maano.
Yan, si Dayan po katulong, oh. Galingan mo, Dayan. Yan, si Dayan po ang taga-taas, oh. Up, up, up. Yan, lalapit pa tayo. Op, si Dayan po. Push mo yan, Dayan. Tas, tas mo, Dayan, yung kilikili mo. Yan, tayo po yung puputol po nitong, oh, tire wire. <laughs> Dahil ubos na.
Lakas ng ulan.
Ito po ang aming merienda. Cup noodles sa tamang-tamang ulan at may hambor. Yan, at si Mama po yung nag-uumpisa na magmerienda. At siya po ikaw na naglagay ng ano, ininit ay agad ay
May mais.
may mais.
Ano ka na?
Anong plastic?
Gusto mo muna kahit kaming ano.
Yan.
At mo papapoy ka papatay na sa meno.
Merienda na tayo. Ay, tinapay.
Yan, kaya mo nga muna yung bako. Doon ang anak. Yung kaputol dali, gusto ko na.
Ikaw.
Eh?
Ate, buwan dito ba, ate?
Inulit ang dito mo?
Dali mo.
Ano yan?
Yung kaputo doon. Yan daw hindi ano ay.
Ha?
Hindi daw yan ko na, kaya ko lang sa kanina. Sabi kanina.
Ano ka?
May kakulay naman ni Dayan ito. <laughs>
Kaya ano sinasabi si Mama, kakulay mo daw yung hambor.
Ha? Ha?
Kakulay mo daw yung hambor.
Abay, teka, walang, walang mga ganda-ganda doon ng kulay. Ha?
<laughs> Yung daig pa.
Oo. Wala maganda-ganda ng kulay doon ng hambog. Kasi sabi mo, telepon kahit hindi sunog-sunog naman. Ba't kinangagaw din? Sabi mo kanina eh, may ulam pa tayo. Ah, kala ko pala, hindi pala ito.
Ang ating pong hambor ay gisawsaw sa ano ang cup noodles.
Hindi alis ako nakakasinti mo ka ba?
Ito ko ito ko na Mm. Ang minimerienda po ni Danay ko na mangga.
Ang tabang dito ah. Ano? Ano ito?
Para lasang tinola.
Mm-mm.
Iba nga eh.
<laughs>
Hindi.
<laughs>
Nakita gumaya.
Ikaw nga humigop na ito, traka, humigop ka na yun. Ay, di parehas din.
Ba, ba ako?
Hindi ko ba ako binubuksan?
Sarap. Lasang tinola.
Papapahit dyan.
Yan na po yung nagawa ngayon. Yan lang po ang nagawa namin. Yeah. Ako lang po dahil taga-abot ng mga gamit-gamit. Yan guys, yan na po lahat yung naba- nalagyan ng bakal. Oh. Iya, naulan na naman. <laughs>
Thank you for watching. Like, comment, and share.